Ayun, magandang umaga mga dumagat. Woo! Good morning sa inyo mga dumagat. Ah, <laughs> ayun, at nabigyan na naman tayo ng pagkakataon na makasama sa pagkakayak. Ayan. Ayun, nagsisit up si Dumagat. Si Dumagat, nagsisit up doon ng kayak. Camera rolling, kasama natin si Dumagat. Ayun, oh, what's up, what's up, what's up, what's up?
Elias thirteen T V, oh.
Ayun, si Dumagat Elias thirteen T V kasama natin ngayon, guys.
Ganda naman ang setup na yan.
At uh,
Guys, huwag niyo kalimutan sa halalan, ha?
ayan ah.
<laughs>
Elias, natin dito mga dumagat yan.
Ayan.
At isa sa pinaka-supportive natin.
Ay, nako.
Ayan oh.
Putol.
Bakit yan eh? Ang dala natin medium light. Ayan oh. Yan. Ayos. Ganda ng dagat. Ang ganda ng alon. At saka ano nga, high, kaso low tide siya. Eh, testing natin mamaya pag nandun na sa laot. Kasi mamaya may hangin yan pagkatapos ng high tide eh. Right. Dali natin. Ito yung pinanghuli natin kahapon ng lapis eh. Si Shimano Katana. Shimano Katana. Mm-hmm. Busy-busy ang mga dumagat. Sit up na doon si Dumagat oh. Dali na. Bah! Bago yan ah! Ayan, si Dumagat naglalagay ng ano. Naglalagay ng mga uh, paraphernalia dyan. Bago yan ah. Talagang pinaghandaan niya yung palalagyan ng isang rad.
Tira agad, grabe naman.
Ayan oh. Lupit.
Tira agad.
Ayan mga dumagat, at tayo babiyahe na. Babiyahe na tayo mga dumagat. May makina siya. Kaso yung mga ganda ng lutang. Uy. Uy, sana makadali tayo ng barakuda, tangige. Yan. Natin, lagyan natin dito. Dumagat yung pain dito. Ilagyan dito ng pain. Ayan oh. Yan, di ba? So lagyan natin yung pain dyan. Set up natin dito. Tapos yung gunting, gunting dyan din. Ayan, ito, dito din. Yan.
Yan. Para hindi fishing din din mga dumagat oh. Marami nagpi-fishing din.
Hindi mo pala.
Tingin. Uy, ang sarap oh. Woohoo! Kailangan mag-stretching tayo. Alright. Stretching tayo, stretching, stretching, stretching. Ready to go tayo, Dumagat, ready to go.
Ah, magat.
Oh!
Yun, yun.
Dumagat! Woo! Alright, mga dumagat. At ito na naman ang isang umaga na napakaganda, napakainit. At sana sa makahuli tayo. Shout out kay Dumagat Elias T V thirteen.
Yun, oh. Woohoo!
Woo, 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 woo.
Yan.
Salamat sa iyo, Dumagat. Yun, oh, sana makahuli tayo. Wow, wow, gawin na tayo. Ayan. Oh. Pa, anong isda to? Barakuda to, Dumagat ah. Ayun, ang dami. Hagis na natin yan. Ah, ayan, dami oh.
Hmm, marami.
Oh.
Ba yan.
Oh, kasi kin Right. Sal, anong tatawag dito? Dilis. <laughs> Dilis na puti.
Hmm,
<laughs> Ang dilis. Dilis ng Qatar. Ayun oh, guys. Ayun mga dumagat, approaching tayo sa sandbar. May sandbar tayong nakita sa gitna ng dagat. Alright. So pwede tayong bumaba dyan mga dumagat. Dumagat, iangat mo yung ano mo, yung makina.
ah, ano to?
Ha?
Kain ko na lang.
Patay mo na lang. Yun oh, ay, laki ng barakuda. Barakuda. Barakuda, dumagat. Pwede tayo maghagis. Alright, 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 alright. Baba tayo mga dumagat. Dito sa sandbar.
Oh,
Ay. Dito tayo sa sandbar. Oh, so tayo ng tsinelas at maraming...
oh, oh, teka, teka, motor natin.
Sige, sige. Kaya stop yan. Hagis tayo dito mga dumagat. Ayun yung sandbar oh. Ayun. Dalhin muna natin ito dito. Ayan, sa gitna ng dagat mga dumagat, sandbar. Sandbar dito. Ano tayo dito sa sandbar mga dumagat? Yay! Ganda mga dumagat oh. Woo! Alam mo naman, nasa gitna ng dagat, may sandbar. Alright. Woo, ang ganda ng sandbar dito. Ayan oh. The best, the best, the best. Dito maganda mga dumagat. Oh. Ayan oh.
Oh.
Alright.
Oh, mga karibas yan, oh, dito na.
Woo! Ayan oh. Ayos, ayos, ayos. May sandbar tayo napuntahan. Ayan, ganda.
Mamaya.
Alright. Ganda oh.
Aray!
Hey, hey!
Oh, yan! Ayos na ayos! Okay, dito na tayo sa sandbar. Dito! Ang ganda! Woo! Ayun, may yate pa oh. Ayun ang ano, yan ang silver. Ang ganda dito mga dumagat.
Ayos, ayos.
The best! The best! The best!
Ayun, may
Ayun mga dumagat, nakarating na tayo dito sa sandbar. Ayan. Yan mo yung paikot niyan, oh. Ayun ang paikot. Ayan ang paikot. Ang layo ng mga building doon mga dumagat. Di ba? Ito ay sandbar sa gitna na dinadaanan ng mga barko. So, mayroon siya dito. Ayan, oh. Woo! The best! The best dito. Kahit walang huli, basta nakarating dito tayo mga dumagat. Ganda. Pag inikot mo yan, puro building yan, pero ang lalayo. Yung sa kabila, dinadaanan ng barko yan. Ayan, oh. Woohoo! Takbo tayo! Takbo! Alright! Woo! Ayos! Ang sarap maligo <laughs> dito mga dumagat. Ang sarap maligo. Woo! The best, the best, the best, the best! Buti na abutan natin low tide dito mga dumagat, low tide. Woo! Ganda! Ang ganda! Ngayon magpi-fishing na kami. <laughs> Magpi-fishing na kami, wala pang huli. <laughs> Pumunta lang dito para, para mamasyal. Woo! Actually, tinawid, tinaw, kaya pumunta kami dito mga dumagat. Tinawid lang namin yung kayak. Yung kayak, tinawid lang namin. Kaya nandito kami. Kaya shout out sa inyo lahat dyan. Sa mga tropa natin. Tignan natin kung may isda dito. Alright. So, wet and bait tayo. Wet and bait. Wet and bait. Ayan oh, gamit natin. Wet and bait mga dumagat. Alright. Yan, testing natin ha. Nung nakaraan tayo dito, nakahuli ng bakuko. Eh, testing natin dito kung mayroon.
Nakalapo-lapo.
Ayun, lapu-lapo pala.
Eh?
Eh. Ayun, unang hagis. Unang hagis. Unang hagis.
Lapo.
So, unang hagis tayo. Yan. Kung may kumagat. Huli. Huli tayo. Huli, huli. O yun, huli, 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 huli.
Oh.
Alright, huli, huli.
Yun, oh. Yun, oh.
Huli, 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 huli. Ayan, oh.
First catch, Dumagat.
First catch. <laughs> Alright.
Dumagat Jay!
Anong isda to? Anong isda to? Ayun, oh. Ay, may lumalaban pa na konti, ah. Alright. Anong isda?
Right. Ayan, hulaan.
Op, op. Ayun, shire.
Yun.
Shire.
Ibig sabihin, yun na yun.
Shire, yun, oh. Good size.
<laughs> Harap mo muna dito.
Ayun, oh.
Ayun, oh, first catch. Pwede, pwede, pwede natin yan.
First cut. Oh, yun, oh.
Mamaya, lagay mo lang muna dyan.
Oh, sige. Ayan natin to.
Dito, dito, para mabuhay siya dito.
Eh, ano natin to, eh, pain mamaya dyan sa ano? Sa tangigi. Pain natin pa. Kukunin to natin mga dumagat, papain sa tangigi yan.
Tayo, tayo, tayo.
Oh.
Diyan, diyan, diyan. Lagay mo lang dyan kasi para mabuhay.
Yan. Unang huli. Ay, yung unang huli natin dumagat, eh, ano siya, eh, papain mamaya yun. Eh, Hey, hagis tayo, hagis, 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 hagis lang, hagis lang, hagis lang. Alright. Doon sa unahan. Ito lang hagis eh. Hmm, di ba? Yan lang hagis dumagat. Muna kailangan layuan pa. Kasi malalim na dito eh. Basta pag may kumagat-kagat yan, matik.
Ibig sabihin niya, maganda.
Hmm. Kalaki. Ayun. Ayun mga dumagat.
Paano nangyari? Yan, laki. Yun, haltak.
Oh. Ayun, malaki, malaki to dumagat, malaki. Alright, alright, malaki. Alright, sana mahuli kita. Ayun, malaki.
Okay, malaki.
Ayun, ayun, oh, malaki. Uy. Uy. Uy, magpahuli ka. Ayun, bindo, bindo. <laughs> Bindo, bindo. Ayun. Sige. Pamatak. Ayun, oh. Ayun. Huwag kang mabibiyak, ha. Huwag kang mabibiyak. Saan ka na? Sige, dito sa malalim, lalim. Lalim. Uy, bigat. Ang bigat. Ayun, oh.
Yun.
Ayun, oh. Aray, sige, laban. Mm.
Ayun lang.
Ayun lang.
Si Hams, ano yan? Yun.
Ayun, oh. Bindo, bindo. Ayun, ang laki saham.
Si Hamboy.
Ayun, saham.
Uy, uy, uy.
Ayun, oh.
Mashallah.
Woo, mashallah. Ang laki mga dumagat, oh.
Atas mo dito.
Woo!
Kita mo dito.
Wow!
Yun, yun. Yun, oh.
Ayan, oh.
Yun ang sinasabi ko.
Ayun.
Ha!
Woo!
Ang sinasabi ko hindi nyo alam.
Woo! Nakadali tayo ng isa. What a beautiful fish! Woo! Alright. Makakalampag pa mga dumagat, oh. Woo! Yan ang sinasabi ko. Yan. Woo! What a <laughs> wonderful day! Dumagat Day! Woo! With Elias seven thirteen in the house. Woohoo!
Number one.
Ito mga dumagat. Woo! Yun, pampalag-palag ka pa.
Matik, matik, matik.
Ha?
Magaling, magaling.
Papalag-palag ka pa, ha? Ayun, oh.
Magaling ka.
Woo! Guys, nakadali tayo, saham. Ha? Woohoo! Ang sarap ng hilahan. Hey, okay. Dali na, dali, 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 dali. So, mayroon talaga dito mga dumagat. Sabi ko sa'yo, hula ko pa lang yung spot na to eh. Ano na, uh, maganda na yung ano.
Sabi, sabi ko sa'yo kanina eh. Sabi ko sa'yo kanina, hindi mo sinabi eh.
Maganda kasi, oo.
<laughs>
Nakadali, nakadali, nakisa, nakisa tayo. So, dali pa tayo na isa. Liit lang, ito mo mga dumagat ha. Ang gamit lang natin na hook niyan, maliit ha. Maliit na hook.
Partida pa no?
Partida pati mo yung hook na ginamit natin. Oh. Sobrang liit oh. Oh. Pero matibay yung hook na yan. Ayan oh. Diba? Eh, kita nyo naman.
Ayan, gunting.
Oh, ayan gunting oh.
Gunting boy.
What a good size. Okay. So, uh, para hindi siya maano, Pasok natin siya dito. Ayan. Ayan oh. Dito ka. Ayun. Ay. Mga kalampag sa loob. <laughs> Tuwag-tuwa si Dumagat.
Ayos, ayos.
Alright, alright, alright. Ayos, maganda.
Number one.
Mm-hmm. So another set tayo, another set, another set, another set, another set. Another set. Ang ganda ng hilahan, you know. Dumagat, biting. Ah, may po, may kinagatan na naman tayo mga dumagat. Check natin. Ay, nakawala.
Ay, wala. Diyan lang yan.
Nakawala. Nakawala dumagat.
Wala.
Oh, tagal na retrieve eh. <laughs> Ay, wala oh. Hey! Pain tayo, pain, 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 pain tayo. Nakawala, nakawala. Saan yung bote mo? Baka hindi natin makita yung bote mo.
Basta dito lang tayo sa sandbar ko.
Malayo na tayo eh.
Ha?
Malayo na. Ayan, fish on si Dumagat, fish on si Dumagat.
Good.
Saan na, saan Dumagat? Dito na. Ayun o, no? Umiikot, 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 umiikot. Ayun o. Ayun o. Dito sa ilalim. Lalim, lalim. Sige. Sige, sige.
Good. Lapu-lapu.
Eh. Ayun o. Wait, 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 wait. Ang laki, malaki. Siyam. At dalawa.
Ano ba?
Dalawa Dumagat. Dalawa. Bilis, sige, bilis. Dalawa. Dalawa, dalawa dito. Ang laki. Ayun o. Wow!
Wow!
Woohoo!
Kanduli!
Kandule, dalawa.
Wow, kanduli!
Kandule. Kandule, dalawa. <laughs> Ah, tignan yan.
May ano, may may bungot.
Ang laki. <laughs> Eh, tignan Dumagat.
May bungot.
Yun, lipat tayo ng spot mga Dumagat. At dito tayo, dito, dito.
Sa mga dumagat yun, sabi ng aking ulit, prok, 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 oh.
Sabi ng huli, plok, plok, plok na.
Tama sabi niyo may
Ayun, pahinga muna tayo dito mga Dumagat sa sandbar again para makapag-relax ang ating paa. Woo. Iwan muna natin to mga Dumagat yung ating pang-fishing at baka dalhin sila ng... Yan na, yan na, yan na. At least makapahinga.
Aking kanduli, prok, prok, prok. Nilagay mo dyan pang ano mo ulit, sa loob.
Oo. Kunin mo.
Hugasan lang natin mamaya.
Uh, dito tayo nagpahinga muna guys. Nagpahinga muna tayo dito. At maya-maya balik tayo doon. Napagod, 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 napagod. Relax lang. Ayan. Alright.
Mga dumagat, andyan na yung kulo. Andyan na, andyan na. Ayan na, ayan na. Ayan na, pison tayo, pison, pison, pison. Ayan oh, sa tapat lahat natin oh. Dami. Ang dami mga dumagat, ang dami. Ang dami. Yun. Nakikita nyo? Ayan oh, sa tapat lang oh. Pison tayo, pison. Pison. Uy. Dami. Ayun oh. Uh, hila, hila na, hila. Hila, pison tayo, pison, pison. Pison tayo dumagat. Yun oh. Sana madali natin malan. Ayun, lapis. Lapis. Sabit. Sabit. Talo yun. Dali, dali. Dali natin. Okay. Okay. Dali. Di ba? Dali siya. Daming kulo. Huh. Diyan pa yan. Yan na, yan na. Kailangan makadali tayo. Umangat pa. Yan na. Yan pa yan. Yan pa. Balik tayo dumagat doon. Doon sa kabila.
Saan kabila?
Doon sa pinanggalingan natin. Atras tayo, atras.
Paano?
Atras, atras. May atras ba yan?
Oh.
Sige, atras. Ayan, kinagatan, kinagatan si Elias T V thirteen. Ayan oh, alright, yahoo! Ang pinto, pinto.
Woohoo!
Dumagat! Tumingin ka!
Oh boy! Yee! Come on!
Yan.
Yun oh.
Ayan na, malapit na. Malapit na. Malapit na. Malapit na. Malapit na. Malapit na. Wow, kanduli!
Oh, kanduli!
<laughs> Ang laki! Ang laki, mga dumagat.
Woo!
Ayan oh. Oh.
Oh.
Ang laki.
Kanduli. Pangkanduli boy tayo nga lang.
Yes, yes. Oh, lakas oh. Lapit mo.
Lalim kasi. Ano yun? Hindi yata kanduli. Lapis yun. Kanduli lahat eh.
Hindi, sa ilalim ang kanduli. Kanang kumuti. Gusto ko sa bunganga eh. Lapit mo. Cool. Ayun oh. Woo!
Oh, yeah. Oh.
Yeah, boy!
Yo, yeah boy. <laughs> Kanduli boy.
Ayun, naabutan tayo ng malakas na alon mga dumagat.
Ay.
Hey, malakas na alon, naabutan tayo. Okay.
Kering-kiri lang pala eh. Sabi ko, kinakabahan talaga ako.
Eh, wala. Pagkasama mo.
Kaya ako dito lang, gilid-gilid.
Ayan, gilid-gilid.
Bye!
Yon, buti na lang.
Yung ano mo, Dumagat?
Oh.
Ba't pinipindot?
Dumagat, mga dumagat, at tayo'y nasa tabi na. Ayan oh. Woo! Sa wakas at nakawi. <laughs>
Ano yung cellphone mo? Hindi ikaw ng kamera.
Oo.
Ano, ano yan?
Opo.
Ako po ano?
Oppo Reno sige no. Yan oh. Woo! Alright. Malayo pa yan Dumagat. Maba, mat, mat, malalim mo yan. Malalim, malalim.
Ay ba?
Oh, bilis. Sige pa. Malayo, malayo yan. Ayon nga at nakaahon tayo sa <laughs> oh, tingnan na lang natin mamaya ang huli ni Dumagat.
Ah.
Ayan.
Uy, katuloy ka
<laughs> Woo! Malalim pa yan. Nandito na ang ating Dumagat. Dumating na. Hey. Ayan, sit up tayo. Sit up, sit up, sit up, sit up, sit up. Napagod sa kakaupo. Napagod sa kakaupo. Wait lang, Dumagat ha. Lilinis lang tayo ng camera. Ubos pala yung tubig, no? Ay, yung tubig. Yan yung tubig na hindi malat. Yan yung hindi malat, no?
Hindi. Hindi naman talaga maalat. Ano lang yung sa umpisa lang kasi sa yung bunganga. Yung dito sa dapat mo hugasan mo muna.
Mm. Mm. Diyos. Alright, so right, alright, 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 alright. Sa wakas at nakadali din tayo. Ang huli natin mga dumagat, mano tayo, uh, makikita nyo mamaya. <laughs> Surprise na lang mga dumagat. Ano, puro ng tubig oh. Oh. Dapat ganyan dumagat. Tanggalin yan. Ayan oh. Ayan. Ayan. Wala siya. Hmm. Ayun. Kailangan muna nating linisin yan bago mag-content tayo ng konti. Magat. Bong shakala. Ito.
Ayun yung hinahanap kong snap kanina. Hinahanap kong snap kanina, nandun pala. Dito sa unahan dumagat. Bakit? Ayan, di pala nakatas. Oh. Dito natin makikita yan, dumagat. Ayan oh. Alright. Hmm. Isang lapis. Isang lapis. Hipon. Tapos, ano pa? Ayun. Puh. Oh. Isa-isa lang. Up.
Ayun.
Up. Agoy, ang dami. Ayan oh. Oh. Alam niyo ba yung isda na yan, mga dumagat? Masarap na isda yan. Mayroon pang isa. The best. Alright. Ayun oh. Mhm, saham. Tapos, ayun pa, may isa pa dun. Ayun, dali. Oh. Yan karami mga dumagat. Di ba? Yan karami. Mm. Okay, ayan oh. <laughs> Yan. Ayos. The best, the best, the best, the best. Right. Ayun. Isdang ano to? Isdang ah, catfish, ah, catfish, mamali. Puro mamali ang huli oh. Ayan oh. Yun ang kumagat. Dami. Di ba? Woo! Right. Puro ba? Tapos ito, malaki siya. Ito masarap. Masarap sweet and sour. Yan ang masarap na sweet and sour.
Yan ang masarap na luto. Sweet and sour siya. Sweet and sour. Diyan nagtatapos ang ating fishing adventure ngayon mga dumagat. Ayun. Ayan oh. Linis tayo ngayon. Maraming salamat po sa inyong panonood. At sana ay bumalik kayo sa panonood sa amin. Basta lagi niyong tandaan si Elias thirteen T V. Ayun. Yan, siya, lagi niyong tandaan, laging kasama natin pag nagpi-fishing, Dumagat. Kaya pasalamat tayo sa kanya dahil nabigyan ulit tayo ng pagkakataon na makalaot. Alright. Sa lahat po ng nagsusuporta kay Dumagat at uh, yan. <laughs> Woo, ang init dito sa Qatar. Ang init. Salamat at sa nakadali tayo ng isang maganda-gandang huli. Nakadali tayo ng saham na maganda-ganda. Kaya kaya ng ano, ng biyaya ng dagat. Yan, ayos. Hanggang sa muli mga dumagat. Alright. Basta lagi nating tandaan, nasa taas lagi. Ayun, pasalamat tayo.